kilos 100 star. Thank you so much. Ay, kaya hindi. Si Luisa pa hindi papang kang hindi. O, papang kang silang dalawa. Okay. Ang hindi po yung kanina. Si Arvin del Mundo, abang ka lang ha. Maya-maya ka na pa. Basta, de, sa susunod ka rin o ka susunod. 100 star na kaya. Wow, JP. Thank you so much. Arvin del Mundo. Kaya kalimutan yun. solid support na sa Arvin del Mundo.

-Jun Aguilos, si Jojo na si Ma'am sa bending niya, ha? Kasi po siya ang ina kong nabanggit. din siya. Pipili ako, madam, kay Sir Oel. O, Ilaga. Next, kay Junjun na dito. Ay, si Irby Ilaga. O, sige, sunod kay Irby Ilaga si ano, ha? Si 4. Ay, bakit 4 ba? Four or no, reply. <laughs> all... yeah. the, yeah. the family, waiting for boarding. Uh -huh. Okay. So, I still have time to watch like Oh, I love you. Thank you so much the band. Did you enjoy? moment. So Masaya <laughs> <laughs> na daw kagad, hindi pa pa. Ate Rose, balik ka muna dito, game na. But, But, balik. Bakit ba susunod? <laughs> Bakit balik ka pa ha? Ayan ang ating subscriber, solid supporter, and our family member na Ate Rose Villen. Hindi pa namin na po-post yung pictures eh, po-post yeah, pa namin travels. Safe travel, travel Miss na kita agad. Sawadi! Kapito ka! Sawadi oh. ka! Di ba? Toady, Kung ka... Makmak! <laughs> Kung ka makmak! <laughs> Sir Hi, Sir Chagawa Junel Bozos! Coming from Sir Bill Ilagan! Yeah. Saan kayo? Saan kayo? Sa walikad, kapot ka, ma'am. here nyo to, boss. Pang mula ako ganyan. Pang... Okay, okay lang kumanda ang Mario Concepcion. Hi! Can you please like and share this nice video of ours? Sir Mario Concepcion. Enjoy na enjoy ako sa banding. Kaya lang naiiwan si Michael. Ay, okay. baka... Okay. Hindi, baka okay. walang okay. okay. banggitin. Okay.